Ayan guys, dito ako mag-aanlaw sa paliguan namin kasi nandito yung mga aalawan ko. Dito kasi ako nag-ano kagabi kasi naulan kagabi. Bali yung aking aanlawan ngayon guys ay nakababad ko sa ano, powder. Ngayon, bababad ko uli siya sa panibagong ano, powder uli. Para ano kasi syempre nakababad magdamag guys, baka iba na ang amoy. Pero pag Ariel naman guys, mabango pa rin yan. Ayan guys, mabango pa rin naman. Pero ibababad ko pa rin siya sa ano, sa bagong ano, panibagong babad ulit. Bali dalawang ano pa tong aking aalawan guys, dalawang timba. Tapos itong ano, kasi yung isa, hindi ko nababaran kagabi ng powder. Itong pinagtanggalan ko, ibabad ko naman siya. Yun naman ang ibababad ko. Mga damit to ng ano guys, mga damit to ng asawa ko. Ayan. Maya-maya ko na pala anlawan guys kasi nga binabad ko ulit siya ng panibago. Kaya mamaya ko na siya anlawan. Naglinis-linis na lang muna tayo ng bahay kasi habang wala pa yung alaga ko. Huhugas pala ako ng pinggan. Yung paliguan namin guys, ano, kaya medyo malaki to kasi dati dito yung ano namin, lababo dito. Tapos ano, pinalipat ko yung lababo namin kasi tabing-tabi ng CR. Kaya pinalipat ko, kaya naging ano siya, kaya naging paliguan. Kaya medyo malawak yung ano namin, yung paliguan namin. Tapos ito, CR namin. Dati dyan kami naliligo, ngayon hindi na. Kasi ginawa ko ng paliguan tong dati naming lababo. Ayun guys, mamaya uli guys, maghuhugas lang akong pinggan.
Ayan guys, katatapos ko lang maghugas ng pinggan. Ayan, magluluto naman ako ng ulam namin sa agahan. Magpiprito ako ng talong. Ayan, yan ang ulam namin guys. Huhugasan ko muna ito guys bago ko hiwa-hiwain.
Kain tayo guys. May music kasi kanina guys, kaya kapitbahay ko laging may music. Kain tayo guys, talong ang ulam ko guys. So, lagi kasi may music dito sa kapitbahay ko guys. Yung nabili kong talong guys, maraming may sira. Kaya konti lang yung naluto ko. Hindi ko na binalik dun sa ano. Hinayaan ko na ano. Siguro mga apat na talong yun, puro may sira. May ano, may uod. Pag nakain ako ng talong guys, hindi ko kinakain yung balat. Alas 8 na guys, parating na yung alaga ko. Hindi pa ako nakakapag-anlaw. Masarap sana to may tuyo guys. Wala na akong oras bumili guys. Gawa ng mag-aanlaw pa ako, parating na yung apo ko. Mahirap mag ano dito guys, mag-vlog dito sa amin kasi puro lagi may music.
Ayan guys, tapos na ako kumain guys. Masarap pa sana kumain guys, kaso nga lang high blood tayo. Bawal tayo kumain ng marami. Mamapak na lang tayo ng talong guys. Sarap to, ano sana yung sinangag ba yung ano mo, kanin. Mas lalo masarap to. Ayun guys, tapos na ako kumain guys. Mag-aanlaw na muna ako guys. Parating na yung apo ko. Ayan guys, mag-aanlaw na tayo guys. Para bago dumating ang apo ko guys, tapos na ako. Ayan guys, natapos ko na yung isang timba na anlawan. Iniwan ko muna tong isang timba na ito kasi hayaan ko munang mababad sa bagong ano, kanaw kong powder. Kaya binabad ko muna siya uli guys. Mamaya na lang yun guys, nandito pa na, wala pa namang alaga yung aking ano, yung anak ko. Mamayang tanghali pa yung alaga niya, kaya kahit anlawan ko ito mamaya, tas nandito yung alaga ko, pwede. Kasi siya muna mag-alaga ng aking ano, alaga. Ayun guys, ida-dryer ko muna ito guys. Tatanong? Ayan guys, tapos na ako mag-dryer. Bali, yung inanlawan ko, bali, 3 piraso lang yun guys. Yung huling alawan ko yun ang marami. Ayan guys, tatlo lang itong aking unang inanlawan. Kagabi naman guys, yung inanlawan ko, yung damit ng apo ko. Ayan o. Damit ng mga apo ko yung inanlawan ko lang kagabi. Yan.
Ngayon naman guys, magpahinga muna tayo guys. Relax, relax muna tayo. Habang wala pa yung aking apo. Mag-relax, relax muna tayo. Ayan guys, maggagayat naman ako ngayon ng sayote. Ulam namin tanghalian. Yung anak ko munang bunso ang mag-alaga dun sa ano, alaga ko. Gagayat muna ako ng aking lulutuin na yan. Ginisang sayote. Tapos meron ako ditong pang lahok na ano, giniling na baboy. Ayan guys, magagayat muna tayo guys. Guys, tingnan nyo guys. Hinihiwa-hiwa ko muna ng ganito yung mga sayote bago ko siya balatan. Nahirapan kasi ko magbalat pag yung hindi ko siya hinihiwa-hiwa. Wala ko naman tinapay.
Ayan guys, ready na yung aking lulutuin na ginisang sayote. Ayan, magluluto na tayo guys. Ayan guys, magsisimula na tayo ng pagluluto.
Pagtaniman ko ng mga madiri.
Ayan guys, kumulo na yung ating ano. Nalagyan ko na ito ng Knorr guys, tapos titimplahan ko na lang siya ng kunting ano, kunting iodize. Iodize kasi ang gamit namin guys. Ayan guys, ang dami na naman sabaw ng ano namin, ginisang sayote. Alam niyo na guys, andito ang apo ko. Timplahan muna natin ang iodize guys. Pakuluan pa natin konti guys, medyo hilaw pa yan. Ayan guys, kain tayo ng tanghalian guys. Ito yung niluto kong ano guys, oh, ginisang sayote. Ang ulam ko, tapos may tuyo ako dito guys. Kain tayo guys, nakaligo na ako guys kasi kahapon hindi ako nakaligo. Hindi ako nakaligo kahapon guys, kaya ayan. Naligo na muna ako bago ako kumain. Ayan, kain tayo guys.
Yung alaga ko guys nandun sa kwarto namin. Nanonood ng ano, yung pinapanood niya. Kain tayo guys. Nakakain na yung alaga ko guys. Ako na lang hindi pa. Ayan guys, tapos na ako kumain guys. Ayan, inom na naman tayo ng bawal guys.
Ano? Hindi, spicy. Ubek. Ubek.
Sabi ko sa apo ko guys kung gusto niya ng ganito. Ayaw kasi niya uminom ng ganito.
Wala ba ako?
Samantala yung ibang bata guys, wala pa isang taon ni na inom ng soft drinks. Bawal lumabas. Mamaya ang labas mo. Gusto niyang lumabas. Pag alam niya kasi guys na nakaligo na siya, bawal na siyang lumabas. Pero maya-maya pa rin siya nagpapaalam kung gusto niyang lumabas. Pag sinabi kong bawal pa lumabas, ayun, hindi na yan siya lalabas. Ayan guys, hindi ko naman inuubos yung isang ganito. Kahit nainom ako ng bawal, hindi ko naman siya inuubos. Tapos, sinusundan ko agad ng tubig. Tsaka minsan-minsan lang naman yan guys. Hindi naman tayo araw-araw nagsusoft drinks. Ayun guys, mamaya ulit guys.
Ayan guys, tapos na ako mag-anlaw guys. Kanina guys, salita ako ng salita. Hindi pala naka-on yung aking mic. Di ba yan guys? Ayan guys, mag-ida-dryer ko na ito guys. Ito yung ano nga pala guys, ulitin ko na lang guys. Kasi hindi pala naka-on yung aking mic kanina pa. Itong inanlawan ko guys ay ito yung huli kong binabad kanina umaga. Di ba may inanlawan ako kanina umaga guys, tapos may iniwan akong isa, may iniwan pa akong nakababad. Bali ngayong gabi ko lang siya naanlawan. Kasi nga, may alaga nga ako guys, kaya hindi ko nagawang anlawan to kanina. Kaya ngayong gabi ko lang siya inanlawan guys. Kaya ayan guys, hiningal ako guys. Ayan guys, ida-dryer ko muna ito guys para matapos na ito guys kasi 9, magti-10 na ng gabi. Kagabi ko pa ito nilabhan guys, tapos ngayong gabi ko lang din uli na tapos. Ayan, ida-dryer ko muna ito guys para maisampay na. Nakagawa na ako ng yelo guys. Bago kasi ako, nung umuwi kasi yung apo ko kanina guys, mga alas 7. Ano, nagpahinga lang ako saglit tapos kumain. Pagkatapos kumain ay nagawa naman ako ng yelo, nakagawa na ako ng yelo guys. Nakapaghugas-hugas, ay, may hugasin pa pala ako doon guys. Pagkatapos nito, maghugas-hugas muna ako bago man lang umuwi yung isang apo ko pa. Ay, bago siya makauwi, ay tapos na ako sa gawain ko, makakatulog ng maaga. Kaya ayan guys, magda-dryer muna ako guys. At tatapusin ko na pala itong video kong ito guys. Hanggang dito na lang muna itong video ko guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Ayan guys, magda-dryer muna ako guys. Bye-bye na muna guys.